Alam mo ba kung anong halaman ito? Ito ang blue Ternate o Clitoria Ternate ay isang ornamental plants at kilala rin ito sa tawag na butterfly pea, blue pea o Asian pigeon wings. Ang bulaklak nito ay popular ngayon na ginagawang tsaa, inuming malamig, sangkap sa pagkain o salad at hinahalo sa mga produkto gaya ng shampoo at conditioner. Dapat alam mo na ito ay may magandang epekto sa ating kalusugan dahil ito ay nagtataglay ng antioxidant kung tawagin ay proanthocyanidin. Ang blue Ternate ay kayang palinawin ang ating paningin dahil nakakapagpataas ito ng blood flow sa capillaries ng ating mata. Maganda itong panlunas sa glaucoma, malabong paningin, retinal damage o tired eyes. Kaya din itong i-improve ang pagtubo ng buhok o hair growth dahil mayaman sa bioflavonoids ang blue Ternate o blue pea. Nagpo-promote ito ng hair growth at nakakapagpababa ito ng pagkakaroon ng uban. Ito rin ay nakakapagpaganda ng ating balat dahil nagtataglay ito ng antioxidant na nag-stimulate ng collagen at elastin synthesis. Ito rin ay may taglay na aphrodisiac. Ito ang tradisyonal na ginagamit bilang aphrodisiac o pampagana sa mga kababaihan. Ginagamit din ito panlunas sa menstruation problems o white vaginal discharge. Sinasabi rin na ito ay nagpapalakas ng brain function. Gamot din ito sa diabetes. At kung nagustuhan mo ang video na to, follow for more.